Morning mga kabibs! <laughs> Ayan, nandito po ang Ate Babes sa harap ng San Lazaro. Tambay mode po dito. Ayan. Ang sarap po kasi magtambay dito mga kabibs kasi ang dami pong mga puno at mga halaman, green na green, masarap po sa mata ang green. Ayan, sabi nga nila kapag daw po masakit ang ulo mo, nahihilo or may nararamdaman ka, ayan, tumingin ka lang daw po sa mga puno na mag-green at marerelax ka. Ayan. Galing po kasi ang Ate Babes sa pagpa-blood chem at nagtambay mode po tayo dito mga kabibs sandali para lang marelax tayo. Ayan. Yung iba po nandun sa dulo, may mga nakatambay din po kasi dito mga kabibs pag ganitong oras na maaga pa at hindi pa nagbubukas yung mall. Ayan. Ang ganda po dito mga kabibs, tingnan ninyo po. Green na green. Mapuno. Marerelax ka dito. Ang init ng sikat ng araw mga kabibs. Ang ganda ng mga puno, green na green. Parang nakaka-refresh kahit mainit kapag may mga green na green na mga puno. Nakaka-refresh siya. Ayan. Green na green ang mga puno dito. Ganda ng mga puno. Ayan. Green na green ang mga puno. Nakaka-relax. Nakaka-relax siya. Malamig sa mata ang green. Nakaka-relax. Sarap magtambay dito mga kababes kasi green na green yung mga puno.
Ayan o, may mga ibon-ibon pa dito. Ang daming ibon, no? Ang daming ibong maliliit mga kabibes dito, oh. Tawag dyan, maya-maya. Ang daming ibong maliliit. Ayan, oh. Naglipad-lipad sila. Natutuwa sila sa green ng mga ano, mga puno. Sarap mag-stay dito mga kabibes. Ayan, may mga nakatambay din dito. Ayun, oh. Kasi nagpapalamig lang talaga. Relaxing place. Ayan, oh. Tapos ang dami pang mga ano, mga ibong maliliit. Yung mga ibon natutuwa sila dito magstay kasi siguro nalalamigan sila. Ayan. Bye! Ayan mga kabibs! Holy Wednesday po ngayon. At sana po ay okay ang lahat sa panahon ito na sobrang init. Ayan, dito po tayo, magtambay tayo sa mga places na mga makaka-relax sa atin tulad dito.